Ayan. Hello mga katangay, fishing na naman tayo. Balik kasama ko na naman yung mga kababaihan na kasama ko rin nakaraan. At binalikan namin dito yung isla kung saan kami nag-fishing nakaraan. Try namin ikutin mga tangay kasi hindi namin ito naikot. Hanggang dito lang kami nag-fishing. So, try namin umikot hanggang doon. So kasama ko si Rachel, si Nining, si Hana, si Undoy, si Mama Rita, si Ria. Saka doon yung driver namin sa may bangka na yun. Si Kuya Ninoy tsaka si Kuya Bubot. Si Tala naman tsaka yung pamangkin ni Hana na iwan doon mga tangay. So marami kami mga tangay at napayaya na naman sila mag-fishing. Gustong gusto nila dito sa spot na to kaya sinamahan natin. So si Nining naghahagis na. Try muna namin dito sa baybay na to maghagis-hagis. Tapos diretso kami doon. Babalikan namin doon mga tangay. Doon ako kinagatan ng magandang isda nakaraan eh. Doon sa may bato na yun. Bale yan mga tangay. Kung nakikita nyo, balot na balot ako at si Nining balot na balot din dahil sobrang init dito mga tangay. Si Nining oh. Mga kasama namin nandun na sa may bato. Ayun na. So kami nag-aatay pa maghagis-hagis dito. <laughs> Sana lang hindi maputol yung mga lure namin ni Nining. Wala kaming dalang pampalit. Ay. Pero si Hana mga tangay may dalawa siyang reserba na lure na dala-dala din. Sana hopefully makahiram tayo kung halimbawa maputulan tayo. Tara, let's go. Doon tayo sa may batuhan mga tangay. Dito try ko. Dali. Malapit na. Kumagat ka pa. Lapit na mga tangay, kumagat pa. Uy, sinisiksik niya pa oh. Sinisiksik niya pa sa ilalim. Malaking honeycomb. Malaking honeycomb mga tangay. Sana huwag matanggal. Malaki pa naman. Ah! Mamaw! <laughs> Dali! Malapit na mga tangay, kumagat pa. Ang laking honeycomb. Sinisiksik niya pa sa ilalim eh. Hihihi! Dali mga master. Mamaw na honeycomb oh. Oops. Relax, relax. Iuulam ka namin. Relax ka lang. Tingnan mo na yung ano natin. Tin. Ini.
Laki mga tangay. Lapit lang kumagat eh. Dali siya. Yun, dali. Lagay na natin sa net. Kala mo ah. Hagis. One lure challenge to eh. Biglang naging one lure challenge to mga tangay. Dali. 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 Ay, na-unhook. Sayang, ang laki sana. Sumabit na. Na-unhook mga tangay. Sayang, malaki sana. Fish on mga tangay. Honeycomb grouper ulit. Yun. Parang yung isda dito, puro honeycomb grouper dahil puro damo yun nandito mga tangay. Lunok niya pa yung isang hook. Nilunok niya pa yung isang hook. Pangalawang isda natin mga tangay, keep ko na to. Honeycomb grouper. Samahan mo dyan yung nanay mo. Baka nanay mo yan siya. Hagis ulit. Maraming isda sana dito mga tangay. Kaso nga lang, madamo, puro unhook. Hagis. Fish on. Fish on. Seagrass to. Seagrass. Kasudsod eh.
Unhook pa, ang laki sana. He! Ang laki sana ng sigara sa mga tangay. Pinangga. Uy, yun. Ano yun? Muntik na. Dito na lang yung kinagat mga tangay. Hindi na puruhan. Kagat, kagat. Dali. Dali. Ito, huwag na sana ma-unhook. Ah. Laki-laki to. Good size to. Baka kanuping. Ah. Dali. Siniksik niya. Ito yung negative dito mga tangay, yung mga isda. Sinisiksik nila yung ano. Sinisiksik talaga nila para makabitaw. Sayang naman. Sana wag tumanhook. Kanina pa puro ganito mga tangay na unhook. Ito malaki. Malaking kanuping. Dali na. Uy. Kanina pa kayo ah. Oops. Dali na mga tangay. Laking kanuping. Good size. Kanina pa kayo pa unhook unhook. Sabi ko na, dito sa bahura mga tayo mga isda dito eh. Buti na lang to napuruhan ng sabit. Sumabit pa dito sa ano. Dalawang hook ng dali sa kanya mga tangay. Ito ka. Kanina pa kayo na unhook. Hindi na ako natutuwa. Yun. Safety na. Hanip yan. Hagis ulit. Alalay lang yung hagis. Baka nandito yung mga isda talaga sa bahura. Kanina pa mga tangay eh. Puro sabit-sabit, puro kasi damo dun sa baybay. Kaya possible talaga dito sa mga sa bahura yung isda ng isla na to.
Sayang, nabulabog na yata sila sa isda na to. Nakanuping na nahuli ko. Agi, sulit. Dali. Dali ka. Ano to, balo. Balo, mga tangay. Aroy, wag lang maputol. Dali talaga ito pag naputol. Oh, nagwa-wild yun. Tanggal. Sayang. Pag naputol, <laughs> wala na tayong lure. Panigurado. Buti hindi niya napuruhan masyado yung line, yung leader line. Buti na lang yun mga tangay, na-unhook siya. Okay na rin yun. Na-unhook siya. Kaysa maputulan tayo ng lure, wala tayong pumalit. Lapu-lapu to, lapu-lapu. Kunin natin, kunin. Isod pa mga tangay. Sumabol pa. Aray! Tinatawag na kami. Sana. Sana hindi na unhook. Aray, ang lalim.
Paano ba makapis udaras na si Dalo?
Ay, wala na yata yung isda. Agay ko. Wala na yata yung isda. Sayang naman, ararang isda. Ararin. Ay, ito pa. Ayan oh.
Paisda.
Honeycomb grouper. Nakadali pa mga tangay. Aray ko. Ay. Ah! Ang lalim. Aray. Diyos ko. <laughs> Ang lalim mga tangay. Ang hirap po. Nakadagdag pa tayo ng lapu-lapu. <laughs> Kadagdag pa ng lapu-lapu mga tangay. Madamo kasi dito kaya siguro puro lapu-lapu yung laman.
Ang dalom.
Puro honeycomb grouper. Ay. Pauwi na rin kami mga tangay at marami daw silang nakuha ng sea urchin. Pandagdag ulam din namin yun. Yun, oh. Nakarami-rami din tayo mga tangay. Proseger! Proseger! <laughs> Karap! <laughs> Karuya natin ang kagat ang isda!
Oh, fish on! Dali. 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 Huwag ka nang ma-unhook. Pandagdag ka pa. Oops. Uy. Sinabit niya pa. Ni, tingnan mo ni. Silipin mo ni kung anong isda to. Sinabit niya pa. Ayan na. Hay, lapu-lapu. Nakadagdag pa. Buti na lang. Hanip ka, ah. <laughs> Hanip. Buti na lang, nakadagdag pa mga tangay. Hanip kong grouper. Yan. Oops. Delikado pa tayo. Dyan ka. Samahan mo sila, mga master. Liit pa lang nahuli ko eh. Sayang yung dayo natin. Ayan, baka may kasama pa siya dyan. Ayan mga tangay, pabalik na kami dun sa bangka. At kasama ko ito si Nining tsaka si Hana. So, buti din nahuli natin. Ayan, oh. Karamihan nga lang lapu-lapu. Ang dami nating unhook. Sayang. Marami sana tayong nadali dito sa spot na to. Kaso ang daming unhook.
Ma!
Dali pa. Ay!
Unhook!
Sayang! <laughs> Dali pa sana. Unhook.
Ma! Ma!
Unhook. Sayang. Bali ayan mga tangay, pabalik na kami doon at inaantay na kami ng mga kasama namin. Kasama ko to si Kabudlat, si Hana, saka si Nining. <laughs> Gagawa na daw ng vlog si Hana. Yung title niya daw, Kabudlat. <laughs> So, yan, babalik na kami doon sa mga kasama namin. Uwi na kami mga tangay. Medyo matumal-tumal yung kagatan dito sa spot ngayon. At buti na lang, meron din tayong mga nahuli mga tangay. Naka-apat din yata ako na lapu-lapu. Limang lapu-lapu, isang kanuping mga tangay. Karamihan, unhook. Sayang yung mga na-unhook. Marami rin sana tayo nahuli. Kaso nga lang, unhook karamihan. So tara, balik na tayo dun. <laughs> Bale, mga tangay, pauwi na kami at ito yung mga kasama ko.
Bye-bye!
Yan. Nag-enjoy naman sila. Marami silang nakuha ang tirik. Ito lang yung mga isda na nahuli namin. Yung kailang mga tangay, hindi ko alam kung saan nila pinanglagay. Si Nining, tinatanggal niya yung nahuli niyang isda. Yan, thank you. Si Chuy Napupuan. Eh, kasama din si Kuya Ninoy. Kasi nung bubot yung driver namin. Yung mga kasama natin.
So ayan, pauwi na kami ng bayan. Magpi-fishing lang pero <laughs> laki ng sinakyan. <laughs> Laking bangka. Kala mo mga turista eh. Oh.
Mga kwan, mga gis.
Ito, manghingi kami ng ulam. Tirik, sea urchin. <laughs> Ang dami. Bale, ayan mga tangay. Ito yung mga nakuha nila na sea urchin, oh. Ang dami. Malalaki pala to. Manghingi kami. <laughs> Ayan, oh. Malaki sea urchin. Ayan, oh. Ito yung mga nakukuha namin na isda.
Wala magigap ko. Uy, tiri.
Kasama si Nining. Ito yung mga kasama ko.
Wala na eh. Daga ko lang sa kulampo.
Pauwi na kami mga tangay ng bayan. <laughs> Ito si, ano, Rachel, oh. Si Kabudlat, naiga na. Bale, ayan mga tangay, hanggang dito lang muna yung ano natin. Video natin. Hanggang sa susunod na fishing adventure na naman natin. Bye-bye.